Paano yan, idol? Flat?
Oo.
Tulak na kita para mabilis. Naku, sarado. Tao po. Wala.
Sige sir, salamat sir. Antayin ko na lang sila.
Saan? Hindi, may bukas ba? Ang marami akong kilala dito na vulcanizing shop. Kasi kung aantayin mo, matagal.
Hindi.
Paano yan, idol? Flat?
Oo.
Tulak na kita para mabilis. Sa kanan mo. Para mabilis. Matagal ka pa pag maglalakad ka. Saan pa kayo naplatan? Saan pa kayo naplatan?
Sir, may tao.
Ah, sa may tap pa.
Oo sir. Sabi ko dito ako pag malapit na lang sa akin yung trabaho.
Naku, sarado. Kilala ko naman to. Tao po. Tao po. Wala.
Sige sir, salamat sir. Antayin ko na lang sila.
Saan? Hindi, may bukas ba? Ang marami akong kilala dito na vulcanizing shop. Kasi kung aantayin mo, matagal.
Hindi.
Ano yan? Tubeless ba yan?
Ito interior to sir.
Ah, ang nipis kasi ng gulong mo. Masyado maliit.
Sa sahod pa bibili.
<laughs> Diretsuhin mo.
Dito ito, ito.
Sige, gamitin mo to. Ano ba oras pasok ng asawa mo?
Alas siyete pa naman sir eh. Aga pa naman.
Sakto, baka maaga. Kaya pang ihabol niya. Shoot mo na maayos yung helmet mo, baka mahulog. Mabilis yan, may turbo yan. <laughs> May butas. Parang manipis na yata yung ano niya. Kaya pa siguro yan, no?
Ay, sabi, sabi na lang.
Flat din. Baka hangin lang yan. Baka hangin lang. Subukan mo muna hanginan.
May butas to eh.
Ay, may butas oh. Yun, nandito na sila oh. Ano, mabilis, mabilis ba? <laughs> May turbo yan eh. Anong tama niya, boss?
Sir, doon ako sir. Ipit sir, ipit.
Daanan lahat yan.
Swerte mo ah. Sunod-sunod ah.
Interior niya mahina na rin. Dami ng bulkan.
Yun oh.
Magkano, boss?
Wala yan. Basta ako nagdala, libre yan. Wag, wag. Wag mo ko alalahanin, tol.
Magkano, magkano, boss? Eh, okay na.
Oo, sabi ko sa'yo, libre yan pag ako nagdala eh.
Sige, sir.
Igasolina mo na lang para ano.
Salamat.
Ah, yan ang maganda.
Sige, sir.
Sige, ingat kayo. Ayun, okay na sila. Magkano yun? Kasama to.
Sana lang lahat sa'yo.
Isang daan na lang lahat. Okay lang sa'yo? Oo, para hindi ka na bumunot sa pera mo.
Salamat po, sir.
Ako na lang.
Thank you po.
Oo. Isang daan ha. Dalawa yan ha.